One whole day of my life, hinahanap ko yung worth ko kaya pumunta ako ng Landers.
Wala, wala. Walang value.
Kahit nakasimangot na si ate girl sa akin sa counter, pinilit ko pa rin ulit-ulitin yung pag-scan. Hindi pala talaga basehan ang lapad ng noo kung anong value mo sa mundong to. Kahit na parating wala kaming tubig sa Muntinlupa, inasikaso pa rin ng jowa ko yung health permit niya kasi i-request daw ng munisipyo. At kahit ilang beses na kami nadidismaya sa pagkain ng Landers, dito pa rin kami kumakain kasi ang mahal ng membership. Masabi lang na member, ganon, social climber. So bukod sa matabang nilang pasta, masarap pala tong fish and chips na bago nila. In fairness naman sa tartar sauce nila, bukod sa hindi siya gawa sa tartar, nalalasahan mo yung pagiging slight sweet and tangy niya. <gasps> Mangiyak-ngiyak ako niya kasi at last may masarap na sa pagkain nila, charot. And since hindi tayo mayaman, lagi ako naghihintay ng buy one take one dito and nung pumunta kami, good news! <laughs> Walang promo!
Shiny.
Wow! Basis sa pagtingin ng nutritional value, ah. Ay, attitude. Da. Busy yan.
42 lines sa isang ano, bar.
Isa sa mga nakakatuwa dito is meron mga kakaibang items tulad nitong chili garlic ng Delimondo. Tapos may violet sea salt na rin. And hindi rin patalo tong si Danny, meron ding itim. Hindi ko alam pero mukha siyang galing sa graba. Tapos meron din gustong patunayan tong buyo na to. Tapos namin dyan, pumunta ako sa festival dahil meron akong gustong tikman na chicken. Alam mo tong lugar na to, ang panghi dyan. Ito yung ano, daanan from basement parking nila papunta dun sa ground. May nakita kasi ako nagte-trending na video sa TikTok, yung sa Hotstar daw, yung may cheese pool, maraming cheese sa loob. So naintriga ako, pumunta ako and good thing, meron silang branch dito sa Festival Mall. As a person na may ADHD, hirap na hirap ako intindihin yung menu nila. Tapos medyo mabilis si ate girl mag-explain dyan na nalilito ako. Sinabi ko kay ate na hindi nakakaganda yung 45 pieces na bangs pag nagsungit siya. And ayun, na-explain naman niya na ang manok nila ay meron mga wet and dry batter. Yun ang pinagkaiba. Yung manok nila halos kapresyo na ng isang buong manok na roasted sa labas, 260. Tapos nung maliliit is 130 pesos. And a la carte lang yun, no rice pa yun, beb. Yung teriyaki nila ay umami naman, may slight sweetness at saka slight tanginess. And alam ko sa teriyaki sauce dapat thick siya. Kaso medyo watery itong sauce nila na akala ko merong buntis na naagasan. Charing. I was expecting a perfect cheese pull kasi ngayon pinapakita nila sa mga ads nila is sobrang stretchy. Hindi available lahat ng flavor pero itong sa chili pepper nila, ang nalalasa mo is very cayenne. Para siyang may smoked paprika. May hints of parang Taiwanese chili garlic eme. Yung pagka-spicy niya is pagka nasinghot mo para magkakaalmoranas yung ilong mo. And itong cheese bomb nila is for 260 pesos. Ba, paano ko ba sasabihin to? Hindi siya masarap. Maybe sa branch, kaya wala masyadong kumakain. I hope maging consistent kasi nakaka-invite yung mga comments ng mga tao and sa pag-overhype nila. And then yung mozzarella cheese nila, medyo maasim na na alam mo yung lasa ng medyo parang luma na ata na na-overstock ng frozen o matagal na. Parang it kinda gives like a batok of your classmate nung high school na maasim. Ganong vibe. Overall, for its price, hindi na ako uulit siguro. Sasabihin na naman na iba, eh hindi ko yung target market lang. Eh hindi. Hindi ko rin siya target chicken. Charet, kasi halos kapresyo na yung isang buong manok ng ano, Yung mga roasted chicken dyan sa labas. After nun, may shoot ako dito sa Ambos Panaderia sa Southwoods. Ilalabas ko na lang yung video pagka na-edit ko na siya. Nag-anniversary kasi sila and ang dami nilang pakulo dito, be. Ewan ko ba sa kanila, kahit sa lakas-lakas ko manlait ng mga pagkain, iniimbitahan pa rin nila ako pumunta dito. So abangan nyo na lang yung full vlog ko. Ayan o, si Arte Akla. Yes! Umarte na kunyaring alam yung ginagawa. Alam mo naman, mabilis na kabisado yung multiplication table ng grade 2. Pero in fairness, nakakatuwa tong Ambos Panaderia na to. Dati isang store lang siya na maliliit. Siguro mga nasa 30 square meters. Ngayon parang, pasabog bakla. Binili talaga, ay nirentahan talaga yung tatlong pwesto. Sana hindi sila mahirapan sa sales niyan. And ayun na, umuwi na ako niyan. Tapos tumae ako sa dami ko nakain. Tapos wala na, wala. Yun ang nangyari sa buhay ko. So tulog ako. Pero imbis na natulog, nanood pa ako, tsaka naglaro pa ako. Tapos yun, puyat ako. Yun lang. O, tingnan mo. Anong napala mo sa pagnood ng video? Wala. Anong napala ko sa pag-upload ng video? Wala. Pero sana parating masarap ang ulam nyo kahit hindi tayo
mayaman.